Kapag tinanong mo ang isang piloto kung paano siya unang lumipad, siguradong isang love story ang maririnig mo. Kwento ng pag-ibig na hinding-hindi mo maunawaan hanggang hindi mo nararanasan. Ang eroplano, ang katawan, ang makina, ang puso, at ang piloto naman ang siyang kaluluwa. Pero paano kung sasamahan mo pa ito ng masidhing pag-ibig sa bayan na siyang nagsisilbing lakas at pananggalang laban sa mga kaaway? Anong klaseng mandirigma kaya ang maaaring isilang mula sa iyo? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ng pinagharian ang himpapawid laban sa di mabilang na kaaway at nagawang makipagsabayan na tanging tapang lang ang meron siya, maipagtanggol lang ang bayang sinisinta. Ngunit sa patuloy na paglakas ng kalaban, kasamang inalis sa kanya pati ang kanyang unang pag-ibig na lubhang ikinadurog ng kanyang puso. Ang kwento ni Lieutenant Colonel Jesus Antonio Villamor o yung tinaguriang The Greatest Filipino Fighter Pilot. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Jesus Antonio Villamor ay mas nakilala rin sa tawag na Jess. Siya ay isinilang noong 7 ng Nobyembre taong 1914. Siya ay tubong bayan ng Bangued sa Abra. Si Jess ay isa sa anim na supling ni dating Associate Justice ng Korte Suprema at kauna-unahang Pilipinong naging Pangulo ng University of the Philippines na si Ignacio Villamor. Nang bata pa si Jess, malimit siyang magbakasyon kasama ang kanyang pamilya sa isang bahay panuluyan na pag-aari ng gobyerno sa Baguio dahil nga dito nagtatrabaho ang kanyang tatay. Doon sila namamalagi kapag summer at isa sa mga nagiging kalaro dito ni Jess ay si Roberto Lim na anak naman ni Brigadier General Vicente Lim. Sa edad na 14 anyos, kapwa sila nangarap na maging piloto at maaga silang nahuhumaling sa mga eroplano. Pero pinag-aral si Jess ng kanyang tatay sa De La Salle College para ipursige ang kanyang karera patungo naman sa pagiging negosyante. Pero wala dito ang loob ni Jess dahil ang kaligayahan talaga niya ay nasa paglipad. Kaya lang nag-aalala siya dahil hindi siya ganun katangkaran at baka hindi niya maipasa ang physical exam pa lang.
Pero nagawa pa rin niyang makapasok at matutong magpalipad ng eroplano sa isang civilian flying school sa Grace Park. At ang kaibigan niya na si Roberto Lim ang kanyang naging unang pasahero sa kanyang dinadalang Sternman plane. Kapwa din sila nakakuha ng civilian license na mga panahong yun. Taong 1936, sa edad na 22 anyos, pumasok sila sa Philippine Army Air Corps Flying School at hindi pa man nagtatagal na ipadala si Jess sa Amerika para doon lalo pang mahasa ang kanyang talento at makapag-training ng maayos. Inabot siya doon ng 3 taon at nagpakadalubhasa sa pagpapalipad ng B-17 bilang bahagi ng US Army Air Forces Strategic Bombing Squadron. Mula sa pagsisikap na matuto, naging flight instructor na din ang noon ay si Captain Villamor dahil nakitaan siya ng angking galing sa pagpapalipad. Siya na rin ang nagsasanay sa mga bagong pilotong kadete at isa sa mga naging estudyante niya dito ay si Dwight Eisenhower na malimit niyang mapagalitan dahil napakahina nitong pumick up sa kanyang mga itinuturo. Sa Europa siya napadestino noong digmaan at sinong mag-aakalang magiging presidente siya ng Amerika pagkatapos ng gera. Pagbalik ni Jess sa Pilipinas, itinalaga siya upang pamunuan ang 6th Pursuit Squadron na nakabase sa Nichols Airfield. Buwan ng July, taong 1941, 5 buwan bago tuluyang mapasali ang Pilipinas sa digmaan, nararamdaman na ng Amerika na nalalapit na din silang makasali dito dahil sa bilis ng paglala ng sitwasyon sa Europa at sa Asya. Kaya't bilang paghahanda, pinagtuunan nila ng pansin ng Air Corps sa lahat ng sangay ng sandatahang lakas ng Pilipinas dahil sa labanan mas nananaig palagi kung sino ang merong air superiority. Samantalang nung ding mga sandaling iyon, tinipon kaagad ni General Douglas MacArthur ang pinakamagagaling na pilot fighter sa bansa at formal na isinama ang mga ito bilang dagdag puwersa sa United States Armed Forces in the Far East o USAFFE, na siya namang pangunahing puwersa ng Pilipinas at Amerika sa rehiyon. Ang mga ito ay kinabibilangan ng 141 Pilipino at American fighter pilots, habang 64 lamang ang eroplanong meron sila noon at kasama na nga sa mga nahirang na ito si Captain Jesus Villamor. Puspusan ang kanilang ginawang pagsasanay para sa nalalapit na pag-atake ng mga kalaban na ayon sa forecast ni General MacArthur ay magaganap ang posibleng pag-atake sa mga buwan ng Enero hanggang Abril sa susunod na taon ng 1942.
Pero sumablay ang kanyang forecast na ito dahil nasorpresa silang lahat nang bigla nalang atakihin ng mga Hapon ang Pearl Harbor sa Hawaii noong ika-8 ng Disyembre taong 1941. Nang makarating sa Pilipinas ang balita, iminungkahi nila na mag-counter-attack agad tayo at atakihin ang Takao Air Base na nasa Formosa bilang ganti. Ito yung bansang Taiwan ngayon na napakalapit lang sa Pilipinas. Hindi sila sinang-ayunan ni MacArthur dahil ang pangunahing misyon ng Air Force ay dumepensa lamang sa bansa at hindi para magsagawa ng opensiba sa labas. Dahil nga kokonti lang ang ating pwersang panghimpapawid. Halos mahigit 8 oras pa lang ang nakararaan pagkatapos atakihin ang Pearl Harbor. Ang 64 na eroplanong pandigma ng Pilipinas ay outnumbered sa higit 3,368 Nikijima Ki-27 at 1,700 Mitsubishi Ki-46 na mga aircraft fighters at bombers ng Japanese Imperial Army at Navy na nakabase sa Takao Air Base sa Formosa. Sila naman ang nagsagawa ng air raid sa Luzon at inatake nila ang Baguio, Iba Airfield sa Zambales, at sa ikalawang yugto ay ang Clark Air Base at ang Naval Station sa Sangley Point. Alam na alam ng mga Hapon kung nasaan ang tatargetin nila. Dahil dito, higit kalahati ng kokonti na nga lang na bilang ng eroplanong pandigma ang nawasak habang ang iba pa ay lubhang napinsala at di na rin makakalipad pa, na nagbigay naman ng instant air superiority para sa mga Hapon dahilan para sila na ang magkokontrol sa laban. Ika-9 ng Pebrero taong 1942, nagsagawa ng misyon ng pag-eespiya si Captain Villamor sa himpapawid ng sakop ng Cavite upang makakuha sila ng impormasyon sa mga kalaban. Ineskortehan siya dito ng apat na American P-40 Warhawks habang nasa misyon, nang bigla na lang sumulpot ang anim na Japanese Zero at inatake sila dahilan para magkaroon ng labanan. At dito nawasak ang eroplano ni Captain Villamor. Ngunit nagawa pa rin niya itong mapalapag at isang P-40 Warhawks lang ang napabagsak ng kalaban, pero ang naging katumbas naman nito ay apat na Zeros na napabagsak rin nila. Tagumpay pa rin ang misyon na yun at nakuha ni Captain Villamor ang impormasyong kailangan nila at maipasa ito sa pamunuan ng sandatahang lakas. Samantalang, sa ginawang pag-atake ng mga Hapon, isang esquadron lang na binubuo ng 6 na eroplano ang nakaligtas at naiwang gumagana. At ito nga ay yung esquadron na pinamumunuan ni Captain Jesus Villamor.
Habang lumilipas pa ang mga araw at mga buwan, inatake na rin ng napakalakas na pwersa ng Japanese Imperial Army pilots ang mga natitirang airfield sa bansa. Ang Nichols Field sa Maynila, Camp Stotsenburg, Camp John Hay sa Baguio, Camp Murphy, Camp McKinley, at ang US Naval Yard sa Cavite. Wala na halos natira sa mga assets dito sa bansa at tanging infantry na lang ang natirang pwedeng dumipensa, ngunit anong laban ng mga ito sa mga bombers at fighters na nasa himpapawid? Ika-12 ng Disyembre taong 1942, sunod na inatake naman ng mga Hapon ang Batangas Airfield na nag-iwan ng napakalaking pinsala sa lugar. Dito na nagpasyang lumaban ang kaisa-isang squadron ni Captain Jesus Villamor kasama ang kanilang aanim na eroplano. At ang masaklap pa nito, ang kanilang fighter aircraft ay ang outdated na na Boeing P-26 fighter lamang. Ito yung mga nakilala natin sa tawag na PEASHOOTER, na malaki ang katawan, mabibigat at mahirap ng kontrolin. 1932 model ito at isang dekada nang lumilipad noong mga panahong yun na pinaglumaan na ng World War I. Samantalang ang makakaharap nila ay ang state-of-the-art Mitsubishi Ki-46 at Mitsubishi A6M0. Ito yung nakilala sa bantog na pangalang Japanese Zeros o Zeros. Taong 1941 model ang mga ito at bagong-bago pa, super advanced at high technology ang mga ito noong mga panahong yun, na kung saan maganda na ang hugis ng katawan at naka-twin engine na rin, mas magaan, mas mabilis at mas madaling kontrolin. Sa madaling salita, no match ang ating mga fighter pilot kung sa modelo lang ang pag-uusapan. At ang masakit pa dun, no match na nga tayo, outnumbered pa, dahil ang haharapin ng 6th Pursuit Squadron na mayroon lamang 6 na lubang eroplano sa pamumuno ni Captain Villamor ay 54 na advanced Japanese aircraft fighter. Sa ganitong klase ng sitwasyon, anong klase kaya ng laban ang maibibigay mo? Pero tapang at kagitingan lang ang kailangan ni na Captain Villamor. Mapangahas silang nag-counterattack sa mga kalaban at dito na nga naganap ang makasaysayang labanan sa himpapawid ng Batangas. Nagkaroon ng dogfight sa pagitan ng 6th Pursuit Squadron laban sa napakaraming Japanese fighters. Nagawang makipagsabayan ng grupo ni Captain Villamor at natigil lang ang laban matapos nilang mawala ng kakayahang lumaban ng maubusan ng bala at gasolina.
15 minuto na lang ang naiwang flying time ni Lieutenant Cesar Basa matapos nitong lumipad at nakipaglaban sa loob ng 2 oras. Sapat na yon para makalanding pa ang kanyang damaged aircraft sa Nichols Air Base. Ngunit nang makalapag, tinira siya dito ng mga nakabuntot na Japanese Zeros na humahabol sa kanya mula pa sa Batangas. Sa pagtira ng mga Zeros, lubha siyang nasugatan at di na natagalan pa ang tinding pinsala na tinamo ng katawan. Hindi nagtagal at binawian na rin siya ng buhay na siya namang naging kauna-unahang Filipino fighter pilot na namatay sa laban. Samantalang si Lieutenant Gusar na isa rin sa mga piloto nila, ang magiting na nagpahabol din sa Japanese Zeros at nagawa niyang makapagpabagsak ng isa sa kanila. Nakasurvive siya sa engkwentro at nagawang makalapag ng buhay. Ang isa pa ay si Captain Colin Kelly na nakapagpabagsak din ng isa pa. At ang huli ay si Captain Villamor na magiting na hinarap ang kalaban sa kabila ng napapaligiran sila ng mga ito. Nandun naman yung talento niya na hindi basta-basta magpapatama sa kalaban. Dalawa ang napabagsak niya sa dogfight bago sila tuluyang lahat tumakas at lumanding nang dahil na nga sa kawalan ng kakayahang lumipad pa. Kitang-kita ng mga nakasaksi sa baba kung papaano nakipag-dogfight ang 6th Squadron na ito na siya namang nagbigay ng lakas ng loob sa mga tropa na nasa baba, na lalo pang lumaban dahil sa nasaksihan nilang ginawang pagdepensa sa himpapawid ni na Captain Villamor. Apat ang napabagsak nilang Zeros at ang dalawa nga dito ay nagmula sa kanya. Habang apat na lang din ang natira sa kanilang aanim na pea-shooter na eroplano. Dalawa lang ang nawasak at ang isa pa nga ay yung nakahinto na sa Nichols Airfield na sinakyan ni Lieutenant Cesar Basa. Ika-15 ng Disyembre pagkatapos ng laban, silang lahat ay ginawaran ng Distinguished Service Cross na si General MacArthur mismo ang nagbigay, habang Gold Cross naman ang tinanggap ni na Lieutenant Gusar at ng kanyang wingmate na si Lieutenant Godofredo Juliano. At dito na nga nagsimula ang kasaysayan ng maalamat na 6th Pursuit Squadron ni na Captain Villamor. Pero pagkatapos ng makasaysayang labanang iyon, inactivate na ni General MacArthur ang War Plan Orange, na ibig sabihin, lahat ng natitirang puwersa sa Maynila ay magsasagawa ng strategic retreat patungo sa Bataan para doon harapin ang mga kalaban, na naging dahilan para tuluyang bumagsak ang Maynila sa kamay ng mga Hapon. Ngunit kaakibat ng War Plan Orange na ito ay ang utos ng general na wasakin na ang lahat ng eroplanong pag-aari ng 6th Pursuit Squadron ni na Captain Villamor at ng iilan pang natira dahil hindi na rin sila mapapalipad kaysa makuha pa ng kalaban.
Napakasakit ng desisyong ito para kay Captain Villamor. Bagamat luma na ang kanyang eroplano, napakaraming laban naman ang pinagdaanan nila at higit pa sa pag-ibig ng isang babae kung turingan niya. Nakapagpabagsak ng maraming kalaban at nakaligtas sa maraming panganib. Ngunit sa kanyang mga kamay lang pala ito mawawasak. At ito ang nakasulat sa kanyang diary nang utusan siya ni MacArthur na wasakin ang kanyang eroplano. Ayon na rin sa pahayag ng kanyang kaibigan na si Ramon Alcaraz na isang Navy officer naman.
Sobrang napakasakit sa akin ang wasakin sila. Lalo na nang lapitan ko ang aking numero na 303 para ibigay ang huling paalam. Marahan itong inikutan at hinimas-himas nang minsan ang naging taas noong mandirigma, kung saan kakambal na ito ng aking katawan, ng aking isip at ng aking buong pagkatao. Ang kanyang katawan ngayon ay hindi na maganda at sira-sira na. Ang kanyang mga pakpak ay hindi na rin banayad, ang makina ay magaspang na rin at halos lata na lang kung titingnan. Pero kaya pa niyang lumipad. Kaya pa niya akong dalhin sa itaas. Hindi, hindi ko kayang wasakin ito sa aking mga kamay. Inutusan ko ang isang sarhento na gawin ang trabahong iyon at lagyan ng dinamita at pasubugin ang aking minamahal. Habang nasusunog ang eroplano sa nagngangalit na mga apoy, pikit mata akong tumalikod at hindi na lumingon pa.
Sa pagkawasak ng kanyang esquadron, sumama na siya sa Bataan para ipagpatuloy ang laban. Naging intelligence officer si Captain Villamor at isa sa mga iilang nakasunod kay General MacArthur sa Australia nang tuluyang bumagsak ang Bataan at Corregidor. Tuloy pa rin ang laban kahit natalo na ang bayan mo. Hindi sumuko si Captain Villamor at mapanghas na tinatawid ang mga karagatan na punong-puno ng naval forces ng mga kalaban para lang direktang makapaghatid ng impormasyon sa general. Mula sa pakikipagkita sa mga gerilya sa buong bansa, sa mga propaganda, pagkuha ng impormasyon sa kalaban, pananabutahe, suporta ng mga sibilyan, lakas ng pwersang nakakalat, pagpatay sa pinakamabilis at tahimik na pamamaraan, pag-espiya sa kuta ng kalaban, at napakarami pang iba na ginampanan lahat at kinaya ni Captain Jesus Villamor. Nakapaglagay siya ng maayos na komunikasyon sa pagitan ng Pilipinas at Australia na naging susi ng matagumpay na pagpaplano at pagbawi sa Pilipinas sa pagbabalik ni MacArthur. Nakasurvive si Captain Villamor hanggang sa pagtatapos ng malupit na digmaan at nagsilbi siya bilang Military Assistance Advisor Group sa estado ng Vietnam noong taong 1951.
Ika-21 ng Enero taong 1954, iginawad ni Presidente Ramon Magsaysay na ang noon ay si Lieutenant Colonel Jesus Villamor na ang Medal of Valor na siyang pinakamataas na karangalang maaaring makuha ng isang sundalo. Bukod dito, siya lang din ang nakakuha ng dalawang Distinguished Service Cross sa magkasunod na laban. At ito nga ay yung galing sa dogfight sa himpapawid ng Batangas. Nakakuha din siya ng Distinguished Conduct Star at ang pangunahing base ng Air Force sa Maynila na mula sa dating Nichols Airfield ay pinalitan patungong Colonel Jesus Villamor Air Base bilang pagbibigay pugay sa kanyang kabayanihan. At noong ika-28 ng Oktubre taong 1971, hinarap na niya ang Panginoong Lumikha habang nasa Georgetown University sa Washington DC sa Amerika. Si Lieutenant Colonel Jesus Villamor ay pumanaw sa edad na 56 na taong gulang. Kapag tinanong mo ang piloto kung papaano siya unang lumipad, siguradong love story ang maririnig mo. Ikaw kaibigan, naramdaman mo na bang para kang nasa langit? Anong klaseng eroplano ang sinasakyan mo? Nakapiloto ka na ba? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli. Paalam!